Magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Sana ay nasa mabuting kalagayan kayo ngayon. Ako po ay gumagamit ng A I sa paggawa ng content na ito para mas malinaw, may kasamang larawan, organisado, at may kasamang mga impormasyon mula sa mga pag-aral na maari kong maibahagi sa inyo ng mas mabilis. Si Robert, forty-two taong gulang, ay matagal nang naghahanap ng natural na paraan para matulungan ang isang bagay na hindi niya halos masabi kahit kanino, ang tungkol sa kanyang kalusugan bilang lalaki. Tahimik niyang tinitiis ang mga panahong mababa ang kanyang sigla at confidence. Hanggang isang araw, habang nagbabrowse siya sa Facebook, napanood niya ang isang video na katulad ng ginagawa natin ngayon, tungkol sa mga halamang makatulong sa reproductive health ng lalaki. Sinubukan niya ito at sa tuloy-tuloy na paggamit, napansin niya ang positibong pagbabago hindi lang sa kanyang katawan, kundi pati sa kanyang kumpiyansa sa sarili. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang fame halamang gamot na ayon sa ilang pag-aaral ay makatulong sa kalusugan ng reproductive system ng lalaki para sa mas magandang performance at vitality. Ginseng, Panax ginseng, compound, ginsenosides. Epekto, pinapaganda ang daloy ng dugo, nakakatulong sa lakas at tibay ng performance. Mabibili, available sa ilang health stores, online sa Lazada at Shopee. two. Tongkat Ali, Eurycoma longifolia, compound, quassinoids. Epekto, nakakatulong magpataas ng energy at natural testosterone. Mabibili, available sa mga supplement shop at online marketplaces, gaya ng Lazada at Shopee. three. Maca root, Lepidium meyenii, compound, Macamides, Maca-inecto, pampabuti ng sigla at fertility. Mabibili, may powder at capsule form sa ilang health stores at sa online platforms. four. Tribulus terrestris, compound, protodioscin. Epekto, pampataas ng confidence at energy ng lalaki. Mabibili, kadalasang mabibili sa mga sports supplement shops at online sellers. five. Ashwagandha, Withania somnifera, compound withanolides. Epekto, pampababa ng stress, pampataas ng overall stamina. Mabibili, may mga kapsula at powder na mabibili sa ilang physical stores at online sa Pilipinas. Para sa akin, maganda ang mga halamang ito bilang dagdag na suporta sa kalusugan, pero dapat tandaan na hindi ito kapalit ng balanced diet at active lifestyle. Mahalagang paalala, ang mga nabanggit na halamang gamot ay hindi gamot at hindi dapat gamitin bilang panggagamot sa anumang uri ng sakit. Bago gumamit ng mga ito, siguraduhin na wala kang malubhang karamdaman o kumonsulta muna sa isang lisensyadong doktor. Ang impormasyong ito ay para lamang sa kaalaman at hindi kapalit ng payo ng isang propesyonal sa kalusugan.